Nakakalungkot, no? Nakakalungkot. Uh, I, I just hope and pray na ang bawat isa sa atin ma, mara-, maramdaman yung uh, sakripisyo na ginagawa ng ating mga rescuers, lalo na yung ating mga kababayan na taon-taon na lang tuwing kailangan ng mag-evacuate, ayaw pa rin mag-evacuate. Taon-taon na lang, pagka tumaas na yung tubig, tsaka dun sila hihingi ng tulong, tsaka sila dun hihingi na akala mong parang uh, sila lang ang mahalaga ang buhay. Nakakalungkot, no? Nakakalungkot po kasi taon-taon nangyayari po ito and uh, it just so happen na at this time, uh, talagang nalagasan tayo ng mga bayani, mga Bulakenyo na nagbuwis ng kanilang buhay para paglingkuran at sagipin ang ating uh, mga kababayan. So,